Magandang hapon guys. Nandito na naman po kami nagbabalik ang Vhong and Vangie Vlogs. Ngayon magse-set up po kami ng bago naming mini pond. Ayan. Ayan. Hindi ko na <laughs> hindi ko na videohan kanina. Nakahiga kasi ako doon sa kwarto. Nagse-set up pala si Vangie ng ng bagong pond. Ang ay, nalagay niya na rin pala ng isda. Ang inilagay niya ano? Uh, ang tawag niya na ba? Vangie?
Feeder koi.
Feeder koi. Ayan siya. Oh. Nalimutan ko kaninang mag-video. Ito lang nahabol ko. Sayang. Ayan siya. Oh. Feeder koi. Niset upan niya. Saka, nagagawa rin kami dun sa mga sa labas ng aming sa garden namin. Ginagawa namin kasi may mga pond kami doon na maliliit na hindi nagtatribe. Saka parang kinakain siya ng ng ano, kumakain na ba? Ng butike, oo. Meron pa kaming, meron pa ako ipapakita sa inyo guys. Yung isa naming uh, sinetapan din ito. Yung aquarium. Kaso hindi masyadong kita. Yan. Ano na, ayan, ipalabas namin ng mga ng mga breed. Pinagsama-sama na namin. Kami nag-breed niyan eh. May mga, ano tawag dito Eba? Mga mosaic. Mga mosaic. Tingnan mo yung itim. Ayan oh, ganda oh. Yan. Kami nag, ano niyan eh. Kami nagpalabas ng lahi. Yan, sana no, dumami pa uli. Yan oh, yung itim. Mosaic siya. Saka pakita ko sa inyo yung ano, yung lugar dun sa may sa labas na tinanggalan namin. At ito nga pala, oh, nagse-set up din kami ng bagong ano, ng bagong aquarium. Pininturahan ko yung likod para mas maganda yung ano eh. Mas maganda yung kita niya sa isda. Pag nasa isda. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pinaglagyan namin na ano, na na mga paso na little pond, pero hindi siya nagtatribe eh. Saka yung pa isa oh. Ito oh. Saka yan. Hindi siya nag-thrive. Ayan pa nga oh. Ayan yung mga mga susupa niya na naiwan. Dito namin siya tinransfer. Ito. Ayan siya. Ang dami rin oh. Transfer namin dyan. Ayan. Sana mag-thrive na ngayon. Ah.
Natitira yun, naubos na yung dahon.
Ayan o, ito yung sinetapan namin. Ayan. Quick update lang to guys sa aming mga pond. Ayan. Ito siya, isa. Ito siya. Hindi siya nagtatribe eh. Kaya ang ginawa namin, inano namin, uh, nilipat namin doon sa terrace namin. Tapos ito naman, dito sa garden. Yan. Yung isang halaman nga pala namin, oh, yung ano, kinain ng mga ano, ng siguro ano, higad ano, ng higad.
Mm.
Nakakayamot, naubos yung ano, yung potos namin na kay malaki, kinain niya. Di pa Ayan oh, yung potos oh, inaubos nung, ayan pa, oh, wala na oh, wala nang dahon. Dapat talaga naaagatan. Wala kahit isang dahon na, ubos yung potos. Naubos. Ang hirap yan, may mga kalaban na ano, mga higad. Yan. Pangit. Nakakaasar pag ganyan, parang nakakapanlumo pagka nangyayari ganyan eh. Yan, dito na namin nilipat yung isa naming halaman. Ano tawag dito sa halaman na to, Eva?
Hindi ko alam.
Hindi ko. Sayang, naka-unlash. Ayun, no? Kinain ng ano, ng higad. Nakakaasar. Ito. Ito na yung aming ano. D I Y lang lahat yan, pati paa ako gumawa. Ayan, hindi ko na napakita sa inyo kung paano ginawa eh. Ako lang gumawa niyan, paa na yan eh. Ayan. Ito naman yung ano, yung koi, pidert koi namin pond. Ayan siya. Na-transfer na namin. Ayan lang guys. Sana mag-subscribe kayo sa aming channel. Sana lumago yung aming channel na Vhong and Vangie Vlogs. Maraming salamat guys. Bye bye.